Ang sabay may kasulat Mimi. Ang um, dina ka me. Ha? Ano sa? Karun. Karun? Oo, <laughs> oh, di na ka mamulan sa... sa? Karun. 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 Karun? Karun. Ugma? Pwede na. Na. Pwede na mamunan, Ugma. Di na. Karun mo ka. Yung ka karun. Hindi ako. Hindi ko. Ang sabay may kasulat eh. Na ho. Hindi ko. Ayaw ng pangmulan, me. Mamulan <laughs> ano sa pa. Kapon. Ayun. <laughs> sa paman? Ang sa paman, di na bunal ra? No. Ang sa man? No, no. Ma ma di ko mamunal ka ron? Di na. Ugma? Di ko mamunal. Di liway ka raman yung giingon. Pwede na ko mamunal, ugma. Sunod, oh, ugma. Okay. Ha? Oo. Oh. Pwede na? Oo. Oh. <laughs> di bantay ka ka? Karun na ko di mamunal ha? Me! <laughs> sige na ka high blood me! <laughs> Ngam, no, di ay. Sige mo ka high blood. High blood manjog ko. Mga masuko-suko ayun na pagsukos-suko. Hindi na masuko. Ang saan pa man? Uhm... Hindi naman ako mm, like, nagkaugin na mas. Nga naman. Hindi <laughs> na naman ako nagkaugin na mas. Hindi naman. Masuko ka. Hindi na ako nagkaugin na Na, luto ra. Luto ra? Huwag na i-sudaan na i Na, na i-i-sudaan. Saan may i-sudaan sa na no? unang? Uhm... Lucky me. <laughs> <laughs> nag ang me. me ra? Yes. Yes, Sir. <laughs> <laughs> Makahibla din ang ginamos ito lang kami, di ba ito mahiblad? Huwag lang di makahiblad. Hmm, tinunto mo na eh. <laughs> tinunto mo na imo, eh, di makahiblad mo ng laki mga. Tinunto mo na eh. Makahiblad mo ng laki mga. <laughs> di ba, <man>, makahiblad. Aginamos, <laughs> sabi niya makahiblad? Ha? Huh? Ikaw ang gaginamos? Yes. Oh. Ah, high blood po ka. <laughs> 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 Manto, wala kayo manlambalambak yung mga gamit.